So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, iikot namin kayo ngayon dito sa garden guys kasi nga ito ang daming bulaklak ngayon dito sa atin. Ayan. Kasi guys, nung nakaraang video daw na pinakita ni Mama is itong mga malalaki lang na to yung pinakita natin, yung dito lang sa may ano natin, yung inayos natin guys. Ayan o. Dito lang yung pinakita ni Mama.
Medyo hindi, dito tayo banda kasi ma, ma, hindi mak, ano nga.
Maliwanag na kasi no.
Ayan.
So ayan guys. Ngayon pati daw yung mga nakatimba, pati yung sa mga kabila guys na bougainvillea natin is papakita natin sa inyo.
Oo, ikot-ikot lang tayo guys.
Hmm.
Medyo maano na eh, maaraw na kasi.
Medyo mataas na yung araw.
Oo. Tanghali na nakarating. Ikot-ikot lang tayo guys. Yan. Ha?
So ayan guys oh, yung splash.
<laughs>
So ayan, nagtataka kasi ako kay Mama, bakit dito, dito siya pumunta sa likod? Hindi siya mag-umpisa doon sa harapan.
<laughs>
Nag-umpisa siya ng ikot dito sa likod.
Eh, nandito na ako eh. At least basta nag, nag ano, pinapakita lang natin ng mga bulaklak nila para mayroon tayong ano. Kasi pagkasunod, 'di ba, mabibili ito, tapos mag, kung hindi man mabibili, maglalagas yung mga bulaklak nila. O, 'di ba mayroon tayong ano?
Oo nga pala, i-update natin sila dito oh.
Saan?
Wait lang, sige pakita mo muna yung bulaklak. Update natin sila dito.
Saan?
Dito oh.
Nai-upload ba natin 'yan?
Oo, na-upload natin to yun. Inayos natin siya. Ngayon ang kapal niya na oh.
Hindi natin na malaman kung anong petsa yun.
Hindi, meron yun. Naka-upload naman eh. Titingnan natin. Ayun na guys, ang dami yan ng bulaklak. Ito yung inayos natin na trim. Yung ino natin siya, yung parang before and after.
Ah, oo.
Tapos yung yan, yung kasama niya nandito oh.
Oo, yun.
Itong, ah, ko copy ba to?
Mm. Mm.
Ayun yung kasama niya guys, ang dami ng bulaklak. Ayun yung natriman natin.
Sa likod kasi.
Ayun yung itsura niya guys, pag natriman siya na bago mag, bago tawag dito, bago magtag-init is natriman niya na sila.
Oo, ganyan ang nangyayari sa kanila.
Ang ganda.
No, di ba nung bago natin triman yan, nung tinitriman ko siya, di ba ang sagwa niya mahahaba.
Ang pangit niya, oh, sabog-sabog, saka yung pagkakatrim mo nga sa kanya is ang baba nga, ang ano nga eh.
Pero ang ganda ng kinalabasan, di ba?
Mm. Meron pa yan eh. Mamaya guys, gagawa tayo ng separate video doon. Maganda yun ni content kasi nga naggawa tayo ng video noon mga last three weeks. Three weeks ba? O isang buwan, ganun.
Ah, mga isang buwan na ba yun?
Oo, may isang buwan na. Siguro, wala pa siguro, kulang-kulang isang buwan. Kasi parang wala pa isang buwan yun eh.
Yan, ang daming bulaklak guys, oh.
Oh. Ang ito, salmon nag ano, nagdaglagas. Pero marami na ring kapalabas yan.
Nalaglag na yung ano.
Yung Hawaii White, Hawaii Violet. Yun, ang daming bulaklak. Yung kanatin, wala ang bulaklak ngayon. Ano nga eh?
Ang Nescafe, nahulog na rin.
Oo, Nescafe. Yun, dapat ito, tinatanggal natin to. Maganda pag tinanggal natin yung mga ganito.
Pag may free time, maganda talaga tanggalin yung mga ganyan.
Mm. Kasi pag tinanggal mo to, mas the more na marami siyang bulaklak.
Pakita mo tong Hawaii White man, dami palabas na bagong bulaklak.
Mm.
Ilapit ko sa mga maliliit. Ayun, ang dami mga palabas sa mga dulo.
Mm.
Pag namulaklak yan, ako galit na galit.
<laughs> Galit na galit sila.
Galit na galit yung bulaklak, gusto lumabas eh.
Lahat, no?
Mm.
Yan, ikot-ikot na tayo, guys.
Ayun guys, tignan nyo, yung buong sanga may mga bulaklak.
Ano to siya? Ah, oo.
Tricolor.
Ang sipag din mamulaklak pala ng tricolor.
Ayun guys, ito yung haba-haba ng sanga niya, pero yung buong sanga na yun may bulaklak.
Mamulaklak sila.
Tapos punong-puno. <laughs>
Yan, ang Brisa Red, nagsimula na rin mag-ano.
Ayun guys, pero itong Brisa Red, hindi po siya totally nakabukadkad talaga.
Oo.
Pero ang dami, ayan oh. Ang dami maliliit.
Mm, ayan, maliliit.
Super.
Wala siyang dahon, naglagas ng dahon. Bulaklak ang nandyan.
Hindi ka mo guys, sinadya ka mo talaga niya mapalagasin yung dahon niya. <laughs> Pa
Eh kasi nga, para mas maraming bulaklak.
Oo. Kumbaga guys, ang mangyari kasi daw pag pinalagas mo yung dahon niya, next na magtatalbos siya, may kasama ng bulaklak yun.
Mm.
So, ang mangyari doon, mas marami yung bulaklak kaysa sa dahon.
Oo, dito, dito naman tayo sa sunod, dito tayo sa kabila. Dito. Dito. Ayun.
Wala akong pandesal saglit. Gutom na ako.
Naku, yung aso na naman, nag-aalulong na naman. Husky na, husky yan siguro, Bino? Ang dami nilang bulaklak na bago, guys. Oh. Ayun, sa kabila, ayun. Punta tayo doon. Ito, bridal white lang ito eh. Pero sobrang ganda. Ito naman, nilipat namin to. Nasa paso to na clay. Nilipat namin sa ganyan. Ayan oh. Mas, mas lalong kumapal. Ang alin? Nakasabit.
Gago, akala ko tinakbo na ng aso eh.
Sinabit ko na kasi alam ko naman eh. Ayan. Ganda nila. Naku, nag-alulong yung husky sa kabila. Ito rin guys, oh. Ang dami-dami bulaklak. Super. Naku.
Nakakatanggal talaga sila ng mga problema at saka stress. Ayan. Dito naman na side tayo. Ayan. Medyo mainit na ngayon eh. Pero sige lang, maganda naman din ang kuha pa rin. Yan, yung chili red. Maganda rin ang chili red. Ayan. Ayan, bridal white. Oh. Ang daming bulaklak. Yung pag isa. Hmm. Ito, ito, ito yung kay Ma'am Rochelle. Dati wala pang ano to eh, wala pang bulaklak. Ngayon punong-puno na. Hmm. Ang ganda tingnan. Kay Ma'am Rochelle at saka ito. Yan. Ang dami rin nagsisimula. Ang dami rin nagsisimula ng mga bulaklak niya. Yan. Dito. Ito, Christina. Ang daming bulaklak ang Christina. Hmm? Punong-puno ng bulaklak. Ayan. Hawaii white, Hawaii violet. Yung sa likod na yun, Orange Wonder yun eh. Ayun. Then dito tayo. Marami mga nakatimba guys, oh. Ayan. Ayan, dito tayo guys. Dito, puntahan muna natin dito sa kabila. Yung kay Ma'am Rochelle. Tapos, punta tayo dun sa dulo. Itong kay Ma'am Rochelle, ang dami na naman bagong mga bulaklak talaga. Simula na naman, oh. Yan. Ito. Ang daming nakalabas na ng bulaklak, oh. Hindi ko na siya tinanggalan nung time na gusto ko tanggalan kasi nakakaawa pag tinanggalan eh. An- ng bulaklak.
Nangalin na.
Nung sabi ko kasi kay Ma'am Rochelle na parang tatanggalan ko siya ng bulaklak. Para pagdating ni Sir, maraming bulaklak. Kaya lang, nakakapanghinayang at saka nakakaawa na papalabas pa lang sila, tanggalin mo na.
<laughs> Ayan guys, ang dami niya kasing bulaklak.
Mm-mm.
So, i-deliver natin to sa sixteen, seventeen? Kailan ba?
seventeen.
Ah?
seventeen.
Ah, seventeen.
Mm-mm.
So, yun guys, kailangan kasi ma-maintain natin itong bulaklak to ng seventeen. Para syempre naman pagka uwi dito nila sir, kitang-kita nila yung bulaklak nung binili nila.
Oo, mga two weeks pa. Oo, sana no, maabutan talaga ni Sir na maraming bulaklak. Nanghihinayang lang ako na, na ano siya tanggalan.
<laughs>
Sana maabutan pa ni Sir ito.
Ayun na.
Pero ano naman to, continuous naman to eh. Magko-continuous din to naman.
Yan. Then doon, marami doon mga malalaki na Hawaii, ano tawag dito? Bridal white at saka splash.
Yung bridal white. Plus.
Diyan na part. Hindi na tayo pupunta doon. Dito tayo.
Yung mga nakatimba kaya ipapakita mo sa kanila.
Ayan. Oo, yung mga nakatimba, pakita ko sa inyo. Ito rin ang mga gustong-gusto ko.
Ficus.
Yan. Oo. Yan, gusto ko yan. Ito, maliit lang siya. Ang dami-dami bulaklak ko. Mm. Maliit lang yan. Kailang maliit lang din ang ano niya, yung puno. Pero super. Ang dami, oh. Yan, ito pang isang malaki. Gusto gusto ko din. Yan. Ito, kay Ma'am Rochelle itong nasa harapan eh. Yung mga, ito oh. Yung mga yan. Kay Ma'am Rochelle to. Tsaka yung isa. Yan dyan. Ito, ang ganda oh. Ma'am Rochelle oh, ang ganda oh. Ang ganda ng ano niya. Combination be.
Mm.
May yellow, may blueberry, may lemon yellow, brisa,
Blueberry. May red. Yung brisa red. Tapos may white pa sa baba.
may white pa sa baba. Ang ganda. Kay Ma'am Rochelle yan binigay.
Ang ganda ng pagka-contrast ng kulay.
Yan yung binigay mo kay Ma'am Rochelle. Tsaka ito.
Mm, yata.
Ito pa isa.
Mm. Mm.
Tsaka yan.
Mm.
Ito pang isa. Hindi na mulaklak pa. Ito ang isa. Blueberry.
So ayun guys, itutuloy natin yung video natin kasi nga may bisita tayong dumating kanina umaga. So ngayon ngayon natin siya itutuloy. Medyo hapon na guys. Medyo maganda na siya mag-video.
Yan.
Ayan. Pakita natin guys. Ayun guys, oh, nakikita niyo yung opal variety guys. Punong-puno siya ng bulaklak.
Ha?
Hindi kayo sasalita ah.
<laughs>
<laughs> Ayan oh. Ang ganda niya guys.
Hindi ako makapagsalita sa ganda.
Hindi lumalabas yung ano guys eh. Oh. Sayang di niya makita yung ruby. Pati yung white. Yung white konti meron.
May ruby naman ayun oh.
Hindi siya gano'ng halata kasi ang dami ng red.
Mm, nakahalo oh. Yan oh, ruby.
Ayan pala, ito pala siya oh. Hindi kasi pag malayo siya, hindi mo gano'ng mapansinin yung ruby.
Sa video, oh, pero pag ano, makikita siya.
Oo. Ayun guys oh. Ayan. Ang ganda talaga ng blueberry ice guys. So yung dahon niya ang liliit. Saka yung bulaklak niya, ang sipag niya mamulaklak. Tingnan niyo guys, oh, ayan oh, may mga pasunod na naman na bago. May mga maliliit na naman na susunod sa kanya. Pag nawala yan, may panibago na naman siyang ano.
Oh, dito tayo, dito tayo.
Dito tayo.
<coughs> Ayan.
Yan, mga maliit.
Mga grafted guys na multicolor.
Kay Kwan yan eh. Kay Ma'am Rochelle pa yan.
Ah, kasama na to.
Hindi, ito lang.
Ah, kala ko pati to isa.
Mm-mm.
Ang daming bulaklak ng ano.
Ito.
Ayun guys, sa palabas na pakita mo ito, ma.
Dami-dami din naman oh.
Ito isang buo to, ayan oh. Punong-puno yung bulaklak guys.
Mm. Mm.
Ah, ang dami nyo na ng bulaklak.
Dami-dami naman. Dito tayo. Dito tayo sa mga
Ayun guys, dito sa mga favorite ni Mama.
<laughs>
Ayan oh. Ito talaga pinaka-favorite ni Mama, ayan. Chili variety. Ayan oh.
Ayan.
Ang sipag talaga ng chili variety guys.
Ikot tayo dito.
Alam niyo guys, hindi ito gaganda ng ganito kung ano, kung hindi ito natitrima ni Mama.
Aray ko.
Ayan oh. Ayan siya.
May pink, red, magkatabi. Kaya ang ganda ng kulay. Pink at saka red.
Kailangan dito lang dito guys is maano siya, mahanapan mo siya ng pwesto na maghahalo yung mga, yung magbabalance yung kulay.
Yan.
Kasi pag minsan, pag kuwari ito pala yung likod, ayan oh, hindi ganong well balance yung kulay niya.
Mm.
Then kung minsan wala ganong bulaklak yung likod, yung hanapin natin yung harap.
Yan. Ito. Red, Red Wonder.
Ah, uh, red, Red Wonder.
Oo. Yan. Ganyan siya. Yan yan, oh. Oo.
Ang daming bulaklak guys.
Ang dami bulaklak. Tapos itong isa. Ito.
Ito isa, marami dito oh, ano eh, orange lemon. No. Kasi mad ay, orange le lemon yellow pala.
Orange, ano orange lemon?
<laughs>
Ano, nasaan ang, nasa saan ang ano mo, be?
Ayoko.
Lemon yellow. Dali dito, dali, dali. Ano to, may kasama kasi itong ano, mga opal.
Lutang ako ah.
Opal. Tapos nilagyan ko siya ng chili na kulay pink.
Na pink ah.
Oo, yan oh. Ang gaganda rin niya.
<laughs> Ano sabi ko kanina? Orange lemon.
Orange lemon.
Malay nyo magkaroon ng ganun variety, di ba? <laughs>
Oh, yan, yan. Isa pa yan. Isa ang ganda. Din ito. Ikot mo to muna, be. Para makita diyan. Ikot mo yan. Papunta mo sa likod.
Ito ah.
Oo. Paikot.
Sayang, hindi makita ang puno.
I- ikot mo doon kasi kailangan ko to.
Ah.
Yan. Ito mayroon pa sa taas, oh. Nakatrim na rin. Ang ganda rin. Sige pa, konti pa. Yan.
Nag-iingat ako sa puno niya.
Bakit?
Baka maputol.
Nang?
Eh, ito, maputol.
Hmm?
Ayan o, tignan mo, maano na kasi yung puno niya. Ah, kumbaga maganda kasi ito guys, i-bonsai. Tapos, alagaan yung ano, huwag siya pakapalin ng ganito kakapal. Kasi itong puno niya, tingnan, pakita mo dito ma. Pag nalinisan to guys, maganda to. Kasi ito, puputi ito pag nalinisan. Tapos kailangan maalagaan siya sa trim. Hindi siya napapalakihin kasi pag ganito kakapal, once na umulan or humangin, baka may tendency na mabali ito dito. Kasi ito na lang yung buhay sa kanya guys, oh.
Oo.
Kumbaga ito, ano na to, may tawag dito eh. Parang driftwood na siya. Yung hindi na siya, ano, Ah.
Ano yan, ayusin ko sa susunod yan pagka may time ako.
Oo. Maganda ito maayos.
Hindi yan ang pinapakita natin. Ito, pina, <laughs> pinalipat ko lang yung aray ko, aray ko.
<laughs> Hindi kasi nga. <laughs> Ah, tinik, tinik, tinik.
Aray, aray, aray. Ayan, ito na yung pinapakita namin guys. Na isang chili variety din na naka ganyan.
Chili.
Yan siya.
Ayan, oh.
Ang dami-daming, pagsabay-sabay sila, namumulaklak. Ang ganda nilang tingnan. Ari ko. Hmm. Ayan. Dito tayo sa kabila.
So, ayun guys, mag-video din pala tayo sa, sa bukas siguro.
Ayan.
I-update ko kayo dun sa tinaniman natin na ano, na bougainvillea. Ngayon ang kapal-kapal niya, tapos ang daming patubong bulaklak.
Ang ganda nila guys, oh. Mga chili variety.
<coughs>
Tapos dito pa tayo. Meron pa yan doon, oh. Pero punta tayo dito sa kabila.
Mm-hmm.
Dito. Eto. Eto guys.
Ah, salmon. Tama ba?
Oo, salmon.
Salmon. Ayun guys, oh.
Ayan, salmon.
Yung kulay niya guys, hindi common na yan. Pero hindi siya, yung kulay niya kasi hindi ganun kabuhay eh.
Ito, ito yung unang-una. Ito, ganyan.
Ah, ayan.
Pero pag nagkatagalan, nagaganyan na siya.
Parang nagkakakalawang ganun. Kulay kalawang siya.
Oo. Pero gusto ko siya.
Marami may gusto dito kasi yung color niya nga daw, hindi siya common. Hindi yung typical na nakikita lang natin na ano.
Oo. Ito pang isa na maganda.
Pink patch. Maganda talaga ang pink patch.
Mm-mm.
Ayan no.
Yan.
Masipag pa mamulaklak nito guys.
Mm-mm. Yan.
Kaso ang problema lang sa pink patch guys is medyo mahirap siyang buhayin sa rooted. Ano ba?
Oo. Yan. Ganyan siya.
Ayan.
Tapos may isa pa kami dito na ano.
Meron dito guys si mama na gustong gusto niya ngayon. Kasi
Ito kawawa oh. Nilipat ko parang nasobrahan ng ano. Tinanggalan ko siya ng ano.
baka sobrahan sa lupa.
Hindi.
Hindi naman.
Tinanggalan ko siya ng ano eh. Ng ipa.
Ay, oo, hindi ito masusobrahan sa lupa. Buhangin nga mo. Sobrahan.
Hindi ah. Na, kasi tinanggalan ko kasi yan siya ng lahat-lahat ng ipa.
Ay, ito ba yung uh, bunot? Yung ugat na durog?
Mm.
Mm-hmm.
Kaya ganyan siya. Maka-recover naman yan eh. Mag-ano lang siya.
Makabawi.
Maka, matatanggal tong mga dahon.
So, dito tayo sa favorite mo.
Favorite ko?
Oo. Kasi guys, kung mapapansin nyo, ang liliit lang ng mga sanga niya. Tapos, yung bulaklak niya is dikit-dikit. Lalo-lalo na tong puti. Yung puti guys, ayun, dikit-dikit talaga. <laughs> Akala mo bouquet. Ayan, wala nang dahon. Bulaklak lang. Puro bulaklak lang siya guys. Wala siyang dahon.
Oo, ito din oh.
<laughs> May dahon konti.
Ayan din oh. Oh.
Ayan, no. Ang ganda.
Oh. Meron pa dyan sa baba. Oh, dito maganda siya oh.
So ito kasi guys, alaga to sa trim. Kaya kung mapapansin nyo, ang liliit lang nila. Hindi siya ganun kalago, hindi siya ganun kakapal.
Oo. Yan yung mga alaga sa trim talaga.
Mm-mm. Ganyan magiging resulta ng bulaklak niya pag masipag kayo mag-trim.
Pero meron pa, may mga may mga part kasi na hindi na hindi ko natitriman kasi may ginag, maraming ginagawa.
Ayan, no. Mm-mm.
Eh,
Siyempre, hindi naman natin kayang harapin lahat ng mga nakapaso, di ba?
oo. Ayan, ang ganda nila, oh.
Ang ganda guys, oh. Oh. Ah.
Hmm. Yan yung mga na-trim.
Parang bouquet.
Ito naman yung hindi na-triman.
<laughs> Marami siyang bulaklak guys, ah.
<laughs>
Totoo lang, ah. Yung mga hindi natriman, marami din bulaklak. Pero kasi syempre, hindi hindi ganun ka-compact yung bulaklak niya.
Oo. Wala nakalaylay.
Yung iba minsan, dulo lang.
Oo, oh, ito, oh.
Tulad dito, yung mga dulo lang yung may bulaklak.
Mm.
Ayan, oh. Ito sila, ayan.
Mm.
Ito isa, maswerte tayo. Ayun, marami siyang ano.
Pero kasi may mga variety kasi na pag na, nakabulaklak na to, ito nakabulaklak, nakabulaklak na ito siya nang dito lang sa dulo banda.
<coughs> Punong-puno.
Sa sunod naman niya bulaklak kasi mula diyan hanggang dito sa dulo.
Oo. Ayan, no, tulad dito, oh.
Ayun sa kabila, tingnan natin. Ah, hindi ah.
Mini Formosa to, di ba? Hindi. Ano ba yan?
Golden jackpot.
Ay, golden jackpot.
Ayan.
Ito guys, oh. Tingnan ba naman to?
Ewan ko golden jackpot o golden summer purple.
Ang haba, oh. Tingnan nyo guys.
Mm.
Oh. Puro bulaklak. <laughs> Tapos ito rin ano, gin, gin na ba yan?
Mm. Ay, hindi. Sil- silver white.
Hindi siya gin eh. May variegated kasi dahon niya eh, oh.
Silver white nga.
Silver white siya.
Mm. Maganda rin pala.
So yun guys, oh, ang ganda dahil bulaklak.
Oh, ito rin.
Hmm.
Ah, yung ano, purple opal.
Ito, patalbugan sila sa bulaklak, ah, pahabaan ng sanga. So ito guys, hindi rin to gano'n naalagaan.
Purple opal.
Pero tingnan nyo, ang dami niyang bulaklak.
Mm.
Yung iba kasi, ayan, yung iba mapapansin nyo, dulo lang yung may bulaklak. Ganito talaga kadalasan. Bihira yung ganito, pero maswerte ka guys pag, napaka, pag napaganito mo. Kasi kung mapapansin nyo to guys, grafted siya, pero wala siyang ibang sanga. Ayan o, ito lang talaga. So ang nangyari kasi dito, nakapokus lang lahat ng sustansya dito sa sanga na to. Kaya, ayan, ang dami niyang ano, ang dami niyang bulaklak.
Ang ganda rin tingnan.
Oo.
Oo, doon pa. Punta pa tayo dito. May mga, may mga tinitrim pa kasi ako dito na iba eh.
Ito, pakita mo, bago lang.
Oo.
So ayan guys, ito bago pa lang to. Siguro may, wala pang dalawang buwan to, no?
Meron na.
May dala, meron na? Ayan guys, oh.
Oo naman.
Ah, kasi natiliban na. Kala ko bagong bago.
Oo, natriman ko na yan eh. Oo.
Pakita mo to mga bagong labas, oh. Ayan.
Oo.
Mga bulaklak niya.
Mm.
Papalabas pa lang.
Yan. Yan pa isa.
Oh.
Yan. Ano ba yun? Blue wave.
Oh, blue wave.
Dito tayo. Meron pa dito. Yan.
Orange Wonder. Ito guys, so sayang.
Oh.
Wala pa siya, hindi pa siya ganun karami. Pero pans na dumami na to, ayusin natin ito dun sa harapan.
Mm.
Kasi ang ganda ng Orange Wonder guys.
Aray ko. Oh, ito pa oh, dahil bulaklak oh. Watermelon kiss at saka
Watermelon Punch.
hindi, kiss.
Hindi. Ito yung hindi ko alam.
Um, masperak.
Ah.
Yan.
Ang dami ko nang hindi alam na pangalan na mas perap.
Mm.
Yan. Ito mga mga Hawaii. Oo. Hawaii violet saka Hawaii white. Yan. Sila. Meron pa dito, meron pa dito.
Ipakita natin yung mga nakatimba.
Ah?
Ipakita natin yung mga nakatimba.
Hindi, nandito oh. Ayan oh. May <laughs>
Ah, Mary Palmer.
Oo, ang ganda nila.
<coughs>
Yan. Ngayon, isa lang ang kulay na lumabas. May puti to eh.
Ayun sa kabila, ma. Sa kabila.
Saan?
Dito sa kabila. Dito sa kabila. Dito, dito.
Pero konti lang. Pero kung may, may time kasi kung minsan maraming ang puti.
Oo, oh, ayan, oh. Ayan, guys, oh.
Kung minsan marami naman puti. Ngayon ganyan, maraming kulay pink. Dito, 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 dito tayo. Ewan ko kung napakita ko to.
Ayan. <clears throat>
Yan. Ang daming bulaklak. Ito din, meron pa din dito.
Ay, walang katapusan, no? Oh, nakita mo, ma. Walang katapusan bulaklak ng bridal white.
Oo.
Sobrang dami, nahuhulog talaga.
Oo.
Tapos may mga bago na naman na bulaklak na palabas.
Ito oh, ang gaganda rin oh. Oh.
Walang katapusang bridal white.
Ang ganda rin oh.
Ay, ito. Ito, ang ganda nito, yung tuktok niya, yung brisa.
Blaze red tsaka ang ganda rin.
Oo. Ah, uh, blueberry ba yan?
Oo, tsaka dito.
Blueberry ice.
Ang ganda rin oh.
Ang ganda, guys, oh.
Ang gaganda nila.
So yun guys, yung may mga resort dyan, baka gusto niyo magpalagay ng ganito. <laughs> Maganda to sa mga ano, sa daanan, papasok ganun.
Oo. Ito. Oh. Ang ganda oh.
Oo, salmon? Tama ba?
Oo. Tapos ito oh, dahil bulaklak pa rin. No? Para sa iba-ibang pangalan nila nito. Hindi ko ba alam kung ito yung tinatawag nilang Miss Eve. Ito.
Hindi ba siya...
Kasi dati, dati may variegated itong dahon niya, parang Jenda, Jenda, kaya Jenda white, ayan oh. Pero kung minsan wala, yung iba. Yung mga dahon.
Hmm. Alam ko nga, Jinda White ang pangalan niya eh. Meron ba palang Miss Eve? Bago yun ah.
Oo, hindi. Matagal na.
Oo, oh, tagal na. So yun guys.
Oo, ang ganda ng yellow.
Ito.
Nawala na.
<laughs> Pa-fade na siya. Ayan, unti-unti.
Oo.
Hindi siya yung basta-basta nahuhulog guys na ano, pagtuyo na.
Ayan, ang, ang lemon yellow, sobrang ganda. Yan. Ito pa sa, ang blue wave, tingnan mo, ang, ang blue wave din, ang dami din mamulaklak, oh.
Oo, oh, sipag oh.
Oh, di ba? Sipag niya mamulaklak, ang ganda din tingnan.
Mm. Punong-puno yung sanga.
Oo. So, tama na, tama na ba?
Oo.
Ay, ito pa, oh.
<laughs> Ah, uh, Red September?
<laughs>
Tama.
Oo. Mm.
<laughs> Inisip ko Red Apple. Red Apple pala yung isa.
Mm, yan.
Ayan guys, ang ganda ng Red September guys oh. Yung, yung blocks niya.
Mm.
Pinakagusto ko to. Tanggalin natin tong original. No? Ito yung sa original, di ba?
Oo.
Tanggalin natin to.
Grafted na siya. Mm. Okay. Ito pa.
Ay, gagawa ba tayo ng video? Kailangan ko to gawa ng video. Kung bakit tayo nagtatanggal ng ganito pala.
Para doon sa mga bagong subscriber.
Huwag masyadong said, baka mahirapan mag ano. Da- dalawang sanga yan, hindi, hindi mo mahatak yan, putulin mo pa yung isa.
Oh.
Sa taas ka sana nagtanggal, hindi dyan sa gilid, baba. Tsaka lagay mo sa gilid, kaya baka maapakan natin.
Ah, oh, sige ba. Ayun guys, oh, ang ganda.
Mm, ang ganda. Ayun, lahat naman sila. Mm. Lahat sila super.
So ayun guys. Ano na ba? Mag-auto na ba tayo?
Oo. Kasi pauwi na tayo kasi madilim na.
Oo. So ayun guys, sana nagustuhan niyo itong video natin na to. Then, ayan, ayaw pa din paawat ni mama sa pagpapakita ng bougainvillea niya. Then kita-kits tayo ulit sa susunod natin na video guys ha. Bye-bye.
Bye!